<clears throat> Yan, so good afternoon mga kapiso wifi. So ngayon po magpapalit tayo ng pangalan ng piso wifi. So ang antenna po ng client ay TP-Link, ganyan po. So ituturo ko po ngayon kung paano palitan ang SSID o pangalan ng piso wifi gamit ang TP-Link na antenna. So syempre dapat naka-power on po ang ating piso wifi. Ayan. Ito yung sa antenna. Ayan. So hintayin po natin na mag-boot up yung piso wifi na umikot yan. Or mahintay tayo ng mga 1 minute para maging ready na yung piso wifi. So ayan po, naka-boot up na yung piso wifi, ready na siya. Ngayon tingnan natin kung lumabas na ang pangalan niya. Ayan. Pangalan niya ay Cabarles Piso Wifi. <clears throat> So ang pangalan nitong piso wifi, yung sa antenna niya, ay Cabarles Piso Wifi. Ngayon palitan natin. Palitan natin ang Cabarles Piso Wifi. So sa pagpalit po, kinakailangan ma-reset po natin itong TP-Link. So pwede natin po itong i-reset gamit ito. I-long press lang natin yan, yung butas na yan. Pero since nasa taas ito, halimbawa nakalagay na ito sa taas, sa poste. So ang gawin natin, dito na lang natin i-reset sa kanyang PoE. So yan po ang kanyang PoE, PoE ng TP-Link. Pwede po itong i-reset kahit dito lang sa PoE. Ayan po. So pwede natin i-reset dito. Ayan. Pwede rin na dito. So halimbawa, ito ay nasa taas na yung antenna niya. So dito na lang tayo sa PoE. So sa pag-reset, long press lang natin ito ng mga 15 seconds. Ayan, long press natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ayan. <clears throat> So, hintayin lang natin na ma-reset. Ayan na. So, wala na dito ang Cabarles Piso Wi-Fi. No? Nawala na yung Cabarles Piso Wifi. Ngayon, ito na siya. TP-Link. Ano siya? TP-Link na. Ito na siya. TP-Link. Pag may lumabas dyan na TP-Link 2.4 GHz, tapos yung model niya. Basta may lumabas sa TP-Link, yun na yun. Okay? So, ito na po yung pangalan ng TP-Link ng antena niya. Ayan. Connect tayo. Ayan. So, nag-automatic connect sa portal. Ang gawin natin, punta tayo ng Chrome. Tapos, type natin TP-Link AAP.net. Ayan o. TP-Link EAP.net. So, search natin. Ayan. So, halimbawa po hindi lumabas itong portal ng TP-Link. Ang gawin nyo, tanggalin nyo sa piso wifi. I-off nyo yung piso wifi, TP-Link lang yung i-power on nyo, no? Yung sa LAN niya, doon nyo isaksak yung sa LAN cable from internet. Tapos, balik nyo na lang, tanggalin nyo na lang ulit, balik na lang yung sa USB LAN <clears throat> pag natapos na configure. So, sa case na ito, gumana siya, lumabas kaagad. So, ang username po ay admin, no? Ang password naman nito ay admin din. Ayan. So, lagyan natin. Ayan. So, maglalagay tayo ng new username, new password, confirm password. So, ang new username, admin pa rin ang ilagay natin. Tapos, sa new password, halimbawa lang, lagyan natin ng admin 123. No? Admin 123. Halimbawa lang, no? Depende sa inyo kung ano ilalagay nyo na password. Next na natin. Ayan. So, ayan na po. SSID. Ito po yung pangalan ng piso wifi. So, halimbawa, Duwano Piso Wifi. Halimbawa lang. Ayan. Duwano Piso Wifi. Tapos, yung kailangan po may password ito. Tapos, since sa piso wifi bawal yung password, ay hindi pwede na may password, tatanggalin na lang natin ulit yung password. Okay. Try natin daw i-save na walang password. Ayan. So, kailangan lagyan natin ng password. So, halimbawa, ang password niya is 123456789. So, ayan. Save lang natin. Kayo bahala kung anong gusto nyo ilagay na password. Basta tatanggalin din naman natin yan. No? Dahil sa piso wifi, walang password dapat yung pangalan ng wifi. Okay, save. Ayan. So, hintayin lang natin na matapos. Ayan na. So, nakalagay dito ay success. Connect to your device and continue the configuration. Ayan, SSID, Duwano Piso Wifi, password. Oh, 1233 pala to. 123356789. Okay. So, tapos may nakalagay, I have connected to the new wireless network. Okay. So, since hindi pa tayo connected, mag-connect muna tayo. Swipe natin, no? Connect muna tayo sa, ayan, Duwano Piso Wifi yan. Connect po tayo sa Duwano Piso Wifi. So, yung password niya na nilagay natin kanina is 123345678 9. Ayan. So, enter na.
Mali. Oh, wrong password natin. Okay. Walang 4. Yan. 1, 2, 3, 3, 5, 6, 7, 8, 9. So, yan. Connected na siya. Pag connected na, balik tayo dito sa dito. Ayan. So, balik na tayo dito. Dahil connected na tayo, i-check na natin yan. No? Then, click natin ang finish. Okay. Tapos, tanggalin na natin yung password. Punta tayo ng wireless. Ayan. Ayan, no. Duwano Piso Wi-Fi. Ayan. Tapos, punta tayo dito sa action. Ayan. Action. Pindutin natin yung may pencil button. So, napindot na natin. Hanapin natin ang security mode. So, sa security mode, none ang ilagay natin. Okay. Ayan, none. So, click na natin ang OK. Kapag nagpula na yan, yung box na yan, okay na yon. Ayan. So, pumula na, oh. So, ibig sabihin, yung pangalan ng Piso Wi-Fi ay wala ng password. So, pwede na siya, okay na siya. Pwede na siya pang Piso Wi-Fi. Ayan. So, yan oh. Duwano Piso Wi-Fi, wala na siyang password. Connect tayo sa Duwano Piso Wi-Fi. Ayan, connected na. Swipe natin. Insert money. Try natin. 5. Ayan. Hulog naman tayo ng G's. Plus G's, 15. Okay. Hulog naman tayo ng piso. Okay. So, yun lang po ang pagpalit ng piso Wi-Fi, ng pangalan ng Piso Wi-Fi.